Meta yung may kaduo ngayon guys, lalo na pag Angela user. Pero guys ha, ito lang ha, kung mag-Angela yung mga kaduo nyo, make sure na hindi lang sa inyo mag-ulti at wag nyong pipigilan, okay? Pag ultihin nyo sa mga kampi nyo. So yun, by the way guys, duo gameplay ito. Kalaro ko dito yung kaduo ko. Ayan si Angela. Yung iba kasing players pinipigilan mag-ulti sa kakampi yung Angela nila eh. Tapos yun, nasetang kami dito ng Tigreal. Akala ko talaga katapusan ko na dito guys, pero buti na lang malupit yung kaduo natin dito. Hindi tayo iniwan. Kaso sinamahan ng konting lag yung kalaban. Grabe nga yun. Pero buti na lang nag-heal tayo dito. Tapos malupit yung kaduo natin. Akala ko talaga mabibigyan ko dun yung Karrie. Kaso nakapag-out si Idol dun. Tapos nahuli dito yung Angela ko. Grabe ka Idol, ah. Wag yan. Iba na lang, iba na lang. So yun, buti na lang nandito na yung dinosaur namin. At yun, naubos namin yung dalawa dun. Nakuha ko pala yung isa. <laughs> Another one guys. So dito, ang lalim ng dinosaur natin. So babaka pa natin yan guys. Nag-ulti na ako dito tapos flicker para sa loob pa rin yung mga kalaban. Nag-out na dito yung carry, pero yun nga guys, no, yatap sa atin tong mga to. Hinintay ko lang talagang pumasok dito yung minion wave namin para pag nag-hit ako eh hindi ganun kasakit at hindi natin matatangki yung tower. So yun, nung ako na inatak ng tower, medyo layo na tayo dyan. Pupush ko lang sana to eh, pero biglang humabol dito yung Granger ng kalaban. So pag ganyan guys, gamitan nyo na ng malupitang sidestep yan. Since straight lang naman yung first kill ni Granger dito, dinikitan ko na para konti lang yung diferensya guys. Pag kasi malayo, mas madaling itutok yun eh. Naligaw dito si Karrie, pero yun nga, no, hindi ko napansin dito. Nag-conceal na pala yung Tigreal sa gilid. At yun, yatap kami dalawa dito ng kaduo ko. Tapos ulti ng Vexana, yari. Out bigla <laughs> dito yung dinosaur eh. Malalim yung mga kalaban dito guys. So pag ganyan, pwede tayo mag-set ng ultimate skill natin. Loading kasi yung Karrie dito, so nag-flicker in na din ako para salun-salun talaga ni Karrie. After ko mabigyan si Karrie dito guys, eh change target na tayo. Dito naman tayo sa Granger. Ang lalim niya eh. Kaso nga lang, niretry niya ako doon. So dapat palang ginawa ko doon, nag-advance ako para kahit niretry niya tayo eh maaabutan pa rin natin siya. Pero yeah, move on na lang guys. So ito guys, another one. Tamang set ako dito. Kaso nga lang may ulti pa pala si Vexana dito. Tingnan nyo naman guys, so ulti ni Vexana tapos ulti ni Tigreal. Mabubuhay kaya tayo doon? Syempre hindi, diba? Pero yun nga guys, no, another one. So tamang set lang tayo ng ultimate skill natin. Solong-solo nila guys. So nakita nyo, may flicker in pa ako dito para sure na mapapalaw natin yung mga kalaban. Kaso nandito na pala yung Thamuz sa gilid. Yatap kaming dalawa dito ni ano eh, ni Louie. Nakita nyo naka-vengeance pa siya tapos na-hit ko. Ka dapat pala ata nag-sidestep ako dito. Huminto kasi ko eh. Dapat pala hindi ako huminto, no? Pero yeah, huli na lahat para sa atin. Pero yun nga guys, bawi na lang tayo. Lord fight. So yun nga guys, no, dito ang ganda no ginawa ng mga kalaban para silang pumasok sa iskinita dito. So hinihintay ko lang talagang magpakita sa mapa yung Tigreal. Yung Tigreal kasi guys, yung magpapasakit ng ulo natin dito. And nung nagset nga yung Tigreal, eh nagset na rin ako ng ultimate skill ko. Kaya ay naubos yung mga kalaban dito guys. Ang tapang nung Dyrroth namin dito, pinasok. Pero buti na lang nag-ulti sa kanya yung kaduo ko. At yun, dito na naman naubos yung mga kalaban. Kawawa talaga yung mga kalaban pag pumapasok sila sa masisikip na lugar. So bali, ito na yung last clash guys. Nakapag-set sa akin dito yung Tigreal. Pero yun nga guys, hindi siya magtatagumpay kasi na-passive siya. Tinamaan sila ng passive ni Louie. Kaya ayun, Dito na nagtatapos yung game guys. Tatlo sa kalaban is nasa respawn time. Tamang recall na lang dito yung dinosaur namin. At yun, tower lock tayo guys. Kaya ayun, panalo kami dito. Nice G.